Wala na nakaluwas pa ang apat ka mga high-value individual sa naaresto sa buy-bust operation sa Santa Filomena Arevalo, Iloilo City kagabi. one hundred fifty gramos nga nagabalor sa masobra isa ka milyon ka pesos ang nakumpiskar sa mga sospek. Suno sa kapulisan, nagtuyo pa kuntani magpalagyo ang duha ka mga subject nga sanday alias Nonoy kag alias Dagol. Apang matapos ang treinta minutos, nakitaan sila nga nagapanago sa kisame sang ginarentahan nga balay ni alias Nonoy. Magluwas sa droga, nakuhaan man sang pusil si alias Nonoy. Na-recover na sang otoridad ang bangkay sang twenty-eight anyos nga lalaki nga ginaaligar naglumpat sa taytay sa floodway sa Barangay Buhang Jaro sang Biyernes. Sa pagpangusisa sang kapulisan sa asawa sang lalaki, ulihi nga nagkadto ang biktima sa ila balay sang Hulyo treinta y uno kag nagbilin pa sang kwarta para sa ila pamilya. Nagdesisyon ang pamilya nga hindi na pag-ipa-autopsy ang bangkay sang lalaki bangod nagapati sila nga wala man sang natabo nga foul play.